Magandang araw sa iyo, Batang Magalang. Bagong aralin, bagong dagdag kaalaman. Ating tatalakayin ang kronolohikal na pagkakasunod-sunod ng pangyayari sa teksto o salaysay na napakinggan. Halika't makinig at pagbutihin ang pag-aaral. Kronolohikal na pagkakasunod-sunod ng pangyayari sa teksto o salaysay na napakinggan. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competencies o M E L C na napagsusunod-sunod ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan o kronolohikal na pagsusunod-sunod at nakabubuo ng mga tanong matapos mapakinggan ang isang salaysay. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsubok. Panuto, pakinggang mabuti ang babasahin kong teksto upang masagot ang mga katanungan. Piliin ang letra ng tamang sagot. Paskong Pandemic ni Cherry Pie M. Lee. Malamig ang simoy ng hangin, nagbabadya na ang Kapaskuhan, kaya sabik na si Caleb na makatanggap ng regalo. Dali-dali siyang nagpunta sa kanyang ama para tanungin kung kailan sila bibili ng mga bagong damit at mga pangregalo. Tatay, nanay, kailan tayo pupunta sa mall? Gusto ko na pong lumabas para mamili ng mga bagong laruan at damit, sabi ni Caleb. Naku anak, ibang panahon ngayon. Bawal pang lumabas at higit sa lahat, hindi importante ang pagbili ng bagong damit at laruan, ang sagot ng kanyang magulang. Marami ka pa namang mga bagong damit dyan at laruan. Sa panahon ngayon, mas importante ang pagdarasal, ang wika ng nanay ni Caleb sabay halik sa bata. Naisip niyang pumunta sa kanyang ate at ito naman ang yayain. Ate, kailan tayo pupunta sa mall? Gusto kong lumabas para mamili ng mga bagong laruan at damit. Naku, bawal tayong lumabas. Halika, may ipapakita ako sa iyo. Ipinakita ng ate ni Caleb ang mga larawan sa kanyang notebook. Ito ang mga pangyayari ngayong taong twenty twenty. Tingnan mo, may COVID nineteen pandemic. Isa itong nakakahawang sakit. Pinagbabawalan lumabas tayong mga bata. Paliwanag ng kanyang ate. Kasi ate, magpapasko na. Anong gagawin natin? Ang patuloy na tanong ni Caleb. Ipagdiriwang pa rin natin ang Pasko kahit may pandemic. Magluluto si Mama ng ating pagkain. Si Dada ang bahala sa mga paborito nating mga laro. Tapos, magdadasal tayo at gagawin ang ating hug time. Tuloy pa rin natin ang pagbati ng Merry Christmas sa ating mga kamag-anak at kaibigan. Kahit walang regalo, ang mahalaga magkakasama, malusog at buo ang ating pamilya.
Naiintindihan mo na, bunso? Opo, ate. Tuloy pa rin ang Pasko kahit may pandemic. Basta sama-sama tayo at walang sakit, ang sagot ni Caleb. Sabay yakap sa pinakamamahal niyang ate. Unang katanungan, sino ang unang pinuntahan ng batang si Caleb para tanungin tungkol sa Pasko? Pangalawa, ano ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa teksto? Pangatlo, sa pangungusap na sa panahon ngayon mas importante ang pagdarasal. Base sa reaksyon ni Caleb, anong tanong kaya ang nasa kanyang isipan? Pang-apat, bakit kaya Paskong pandemic ang pamagat ng teksto? At panglima, bilang isang bata, paano mo ipagdiriwang ang Pasko ngayong may pandemic? Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa paunang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay apat o lima, binabati kita. At kung tatlo naman pababa, huwag mabahala. Paunang pagsubok lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Ang pang-abay ay salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Salungguhitan ang pang-abay sa pangungusap. Tukuyin ang pang-abay at ang inilalarawan nito. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin, ang kronolohikal na pagkakasunod-sunod ng pangyayari sa teksto o salaysay na napakinggan. Bilang panimula, may babasahin akong teksto at unawain itong mabuti. Alamin ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari at magtala ng mga nais mong itanong tungkol dito. Pagpag sa Mundo ng Kalam ni Ginang Cherry Pie Imli.
Tiktilaok! Umaga na! Sumikat na ang araw. Babangon na ako. Kailangan eh. Sumisikat na nga ang araw sa kalangitan. Kailan naman kaya sisikat ang araw sa buhay namin? Grace, bumangon ka na. Kailangan nang magbanat ng buto ang sigaw ni Inang. Napilitan tuloy akong bumangon. Grasya nga ang pangalan ko pero bakit tila di kami nabibiyaan ng grasya? May pagkain kaya? Hay, malamang kaping tiran ni Tatang ang magiging laman ng tiyan ko sa maghapon. Maswerte kung may natira mula sa nakuha namin kagabi. Naisip ko pa lang, kumakalam na ang sikmura ko. Grace, ano ba? Bangon na at lumakad na kayo ni Intoy. Sigaw pa rin ni Inang na halos ikabingi ko na dahil sa sobrang malapit ang pagsigaw niya sa aking mga tainga. At bumangon na nga ako ng tuluyan. Lumakad papunta sa lamisang halos kasintanda na ata ng aking lola. May sira na at parang bibigay na dahil sa sobrang luma ang masaklap pa itong lamisang kailanman ay di nalagyan ng tunay at masasarap na pagkain. Nakakalungkot at nakakawalang gana. Tama ako, may natirang kape ni Tatang. Iyon nga ang almusal ko. Nakita ko ang kapatid kong si Intoy na naglalaro ng pogs, na napulot niya kahapon habang binabaybay namin ang kahabaan ng monumento. Mamaya kaya anong mapupulot ulit namin? Naubos ko na yung kape. Lalakad na kami ni Intoy. Maghapon na naman. Sana mas marami kaming maiuwi ngayon para di magalit si Inang at Tatang. Lumakad na nga kami ni Intoy. Nakita kong nakatingin na naman ang kapitbahay naming si Joris. Ngumiti pa nga siya. Alam ko na nais niyang makipagkaibigan pero nahiya ako sa kanya. Saka na lang kapag nag-aral na rin akong kagaya niya. Minsan lumapit siya sa akin. May inabot siyang nakalagay sa styro. Kaarawan niya, kinuha ko at nagulat ako sa laman, spaghetti, Shanghai at chicken. Sa wakas, makakain kami ng totoong pagkain. Hindi katulad ng madalas naming kinakain, yung mga patapon na pero pwede pa yung mga tira-tira. Nilagay na sa basura pero wala pang labinlimang minuto. Mga pagkaing pangtanggal ng kalam ng sikmura. At yan nga ang mga pagkaing hahanapin ulit namin ni Intoy. Ang tawag namin sa pagkaing iyon ay pagpag.
Grrr, grrr. Narinig kong kumakalam na naman ang aking sikmura. Tiningnan ko si Intoy. Malamang mas kumakalam ang tiyan niya. Nakita namin si Mang Inasal. Marami-rami na naman kaming makukuha dito at sakto pagsilip namin sa bintana, ayun, maraming tira. Malalagyan na ulit ang aming mga kumakalam na sikmura. Hala sige, kalkal kami ng mga pagpag ni Intoy habang kinukuha namin ang mga tira. Sumisimpleng kumakagat kami sa mga buto. Mabubusog na naman si Intoy. Pinagtitinginan kami ng mga tao at naramdaman ko yung pandidiri at awa nila, ngunit wala akong magawa kaysa magnakaw kami. Sanay naman na kami sa dumi at sa mikrobyo. Hayaan ko na lang ang kanilang mga mapanuring mata. Ang mahalaga ay mabuhay kami. Titiisin ko na lang muna lahat. Alam ko lilipas din yan. Mamaya pupunta kami sa Jollibee, McDo, Chowking at ang pinakahuli naming destinasyon, yung food court sa may Victory Mall at sa Pure Gold. Mabuti na lang mababait yung mga manong guard na kilala naming at iniabot na lang nila ang mga pagpag na pagkain at pag-uwi namin pagsasalo-saluhan na namin yun ni Tatang at Nanang. Narito ang mga dapat tandaan upang madali mong mapagsusunod-sunod ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Ngayon ay pag-aralan natin kung paano pagsusunod-sunurin ang mga pangyayari sa kwento o teksto. Una, pakinggang mabuti ang teksto. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto. At pangatlo, sinasagot din nito ang mga sumusunod na katanungan. Una, paano nagsimula, umunlad at nagtapos ang mga pangyayari? Pangalawa, paano isinagawa ang proseso ng paggawa? Pangatlo, papaano ang pagkakabalangkas? Malinaw na naipapakita sa mga tekstong ito ang mga pangyayari, kaparaanan, kasaysayan mula sa simula hanggang sa wakas. Ngayon naman ay alamin natin kung ano nga ba ang kronolohikal na pagkakasunod-sunod. Ang paksa nito ay ang tao o kung ano pa pang bagay na inilalahad sa isang paraan. Maaaring tungkol sa impormasyon at mahalagang pangyayari, at maaari ring ginagamitan ng petsa gaya ng tiyak na araw at taon. Paano ka naman makabubuo ng mga katanungan sa isang salaysay o teksto? Bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ang pagtatanong sa mga pangyayaring nagaganap o namamalas sa ating paligid. Ang pagtatanong ay likas na sa tao. Sa iyong napakinggan o nababasa, madali kang makakabuo ng katanungan kung mataman kang nakikinig sa iyong pinapakinggan.
May nais kang linawin at nais na malaman. At may nais kang tuklasin at bigyang diin. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, subukin mong sagutin ang mga sumusunod na gawain. Para sa unang gawain, piliin sa loob ng kahon ang kasingkahulugan ng mga salitang may salungguhit. Isulat sa sagutang papel ang sagot. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang husay mo! Para naman sa pangalawang gawain, sagutin ang mga sumusunod na tanong mula sa kwentong pagpag sa mundo ng kalam. Una, ayon sa binasang kwento, ano ang pangunahing suliranin ni Grace? Pangalawa, mula sa binasang teksto, ilahad kung paano kumukuha ng pagpag na pagkain sina Grace at Intoy. Pangatlo, paano ipinakita ng magkapatid ang kanilang determinasyon na makapag-uwi ng makakain nilang pamilya? Pang-apat, ano ang kronolohikal na pagkakasunod-sunod ng pangyayari sa kwento? At panglima, kung bibigyan ka ng pagkakataon na makausap ang mga katulad nina Grace at Intoy, ano ang nais mong itanong sa kanila? Pangatwiranan. Kumusta? Ang mga sagot mo ba ay ganito rin? Ang husay mo! Para naman sa pangatlong gawain, basahin ang teksto. Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari batay sa binasa. Isulat ang A hanggang E sa bawat patlang sa inyong sagutang papel. Halina't sabay nating basahin ang teksto. Pagtulong ni Isabela. Miyerkules, labing dalawa ng Nobyembre, dalawampu dalawampu, ikatatlo ng hapon. Tanghali na nang bumalik ang kuryente sa aming lugar, kung kaya't hapon na namin nalaman ang nangyari sa bansa matapos manalasa ang bagyong Ulysses. Labis akong nalungkot sa mga nakita kong imahin sa telebisyon. Marami palang naapektuhan ng bagyo, lalong-lalo na ang mga nakatira sa Cagayan at Marikina. Kawawa naman sila. Tahimik akong umiyak para sa kanila.
Huwebes, labing tatlo ng Nobyembre, dalawampu dalawampu, ikawalo ng umaga. Maaga kaming nakinig ng misa sa telebisyon ng aking pamilya. Tahimik kong ipinagdasal ang mga naging biktima ng kalamidad. Patuloy akong nalungkot para sa kanila. Biyernes, labing apat ng Nobyembre, dalawampu dalawampu, ikasampu ng umaga. Seryosong tinalakay sa aming online class ng aming guro ang mga nangyaring trahedya sa Cagayan at sa Marikina. Maayos niyang naipaliwanag ang kanilang kalagayan at madali niyang nahikayat kung paano kami makatutulong. Mabilis na nagtakda ang aming paaralan ng lugar kung saan dadalhin ang aming mga donasyon. Sabado, labinlima ng Nobyembre, ikasyam ng gabi. Agad kong inilabas ang aking mga lumang damit na maayos pa ang kalagayan tulad ng kamisita, pantalon, mga panloob at mga laruan na matagal ko na ning di nagagamit. Masaya ring tumulong ang aking mga ate at kuya upang makapagbigay sa mga nangangailangan. Tunay ngang masayang nakapagbibigay ka sa mga taong nangangailangan ng pagkalinga at pagmamahal. Ngayon, pagsunod-sunurin ang mga pangyayari. Lagyan ng titik mula A hanggang E ang patlang ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa binasang kwento. Kumusta? Ganito rin ba ang masagot mo? Ang galing mo! Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, upang mapagsunod-sunod ayon sa kronolohikal na ayos ang mga pangyayari sa isang teksto, tandaan ang mga sumusunod. Pakinggang mabuti ang teksto, unawaing mabuti ang teksto at sinasagot din ito ang sumusunod na katanungan. Paano magsimula, umunlad at nagtapos ang mga pangyayari? At paano isinagawa ang proseso ng paggawa? At kung papaano ang pagkakabalangkas. Pangalawa, malinaw na naipapakita sa mga tekstong ito ang mga pangyayari, kaparaanan, kasaysayan mula sa simula hanggang sa wakas. Ang paksa ng kronolohikal na pagkakasunod-sunod ay tumatalakay sa tao o kung ano pa ang mga bagay na inilalahad sa isang paraan. Maaaring tungkol sa impormasyon at mahalagang pangyayari at maaari ring ginagamitan ng petsa gaya ng tiyak na araw at taon. Maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.